Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one. ninety-seven point one. Barangay L S ninety-seven point one. Tugstugan!
Tawanan!
Kwentong Barangay na!
Barangay L S ninety-seven point one kasama sa tugstugan at tawanan ng mga taga-barangay.
eight two four sa may Paco, Manila.
eight two four ng Paco, Manila. Ito na muna, kabarangay. Second batch ng mga jokes. Not, not really jokes, but uh, pick up.
Pick up!
Pick, pick up, pick up, pick up, pick up, pick up.
Yan, sa mga may mga pick-up line pa dyan na may share sa amin, mag-text lang po sa ating Tugstugan text line.
Aha.
Mm-hmm. Radio Space, Greet L S F M Space, ang inyong mga bidang jokes, knock-knock, at saka pick-up lines pala. At isend sa two three one one three five zero according to your network.
Nakakatuwa naman talaga ang uh, mga damit nyo ngayon.
That's right. Ah, uh, naman eh. Eh,
Parehong-pareho kayo.
Ay.
alam mo naman kami, uh, sobrang twin sa saya.
The Pick-up Boys!
And of course, together with a girl, pick up girl.
Ay!
Ah, oy!
Oo, oh, dapat.
Kasama niyo po.
Ako magpi-pick up mamaya. Magpi-pick up line ako mamaya.
Kas- kasama niyo po si uh, isa sa mga boy pick up ngayong araw na ito.
Ah, sige, sige. Naman.
Si pick up pala. Pick up, pick ano ba para sabihin natin?
Pick up, pick up, pick.
Pick up, pick.
Ano ba?
Pikachu!
Pick up, pick up boy.
<laughs> Oh.
Ah, si Papa Tolits, plain pogi. Ah, yeah.
At syempre si Papa Baldo. Oy!
At ang plain sexy, si Neneng Bell.
Ang aming girl pick up girl.
<laughs> Girl pick up, girl. Ano? Girl pick up na lang.
Girl pick up girl, para iba nga.
Bakit dalawang girl yun?
Eh, para babae-babae ang dating.
Girl na nga sa umpisa, girl na nga sa huli.
Kami tatlo ang The
The
The Kwentoteros,
Kwento Teros.
Kwentoteros, Sulala!
Zulala.
Ah, dito lang yan sa ating Kwentong Barangay.
Kwentong Barangay!
Barangay.
Barangay, magkwentong barangay.
Magkwentong Barangay!
Barangay.
Barangay!
Barangay, magkwentong
Magkwentong Barangay!
Magkwentong barangay.
barangay. Mga tumatawag sa akin, mamaya-maya ng konti lang ha. Mamaya-maya ng konti lang. Medyo...
Katahimikan, katahimikan! Atin ang pakinggan ang pangalawang saluhan! Oy! Na mga pick-upan sa inyong pananghalian! Oy!
Hindi pa pa masakit ang lalamunan.
Eto na! Para sa round two! Papa Tolits ng Piñan! Oy! Ay!
Oh, ay!
Oy!
Ano tayo mga baboy na ewan? <laughs> Eto na!
Hindi yung baboy.
Ang bihira naman na, Mama Belle.
Mm.
Mm.
Um, ulan ka ba?
Bakit?
Eh, ang bihira naman, slow mo naman. Kasi lupa ako.
Oh.
Sa ayaw at sa gusto mo, sa akin din ang bagsak mo.
Oy!
Kanta mo na!
Barangay!
Barangay!
Magkwentong Barangay!
Magkwentong barangay. Barangay!
Magkwentong
Magkwentong barangay.
Magkwentong
Barangay!
Eto na, bibitaw na si Neneng Bell! <laughs> Kala nyo, taga-bakit lang siya, pero ngayon, magnanaknak siya! <laughs> Oy!
Knock-knock ngayon, knock-knock ngayon. Mamaya eh, uh, pick up line naman tayo. Knock-knock!
Who's there?
Padala ito ni Chen Karaan.
Mm-hmm.
Just face it.
Just face it.
Mm.
Who?
Mm, wow!
You better run, you better do what you can. Don't wanna see no blood, don't be a macho man. You wanna be tough, better do what you can. So face it.
Mm.
Just face it.
Mm, oy!
Ay! Ay, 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 ay!
Barangay!
Barangay! Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
Barangay!
Barangay! Magkwentong barangay! Katahimikan, bibitaw na si Papa Baldo mula sa Cainta! Oy!
Layo ka konti, yan.
Mama Belle,
Neneng Bell.
Neneng Bell.
Neneng Bell, pakiramdam ko, si Alice ako.
Uy!
Bungis-ngis?
Ay, syempre, di ba mamaya, Alice
Mm. Alis bungis-ngis mamaya.
Oo, bago mag twenty-four oras ha.
bungis-ngis na, di ba?
Mm-hmm.
Pagkatapos ng twenty-four oras, andyan din ang beritera.
Neneng Bell, pakiramdam ko, si Alice ako.
Bakit?
Because your body is a wonderland. Oy! Oy!
Alice in Wonderland pala to.
Grabe!
Oy!
Uy! Boom!
Tara, tara!
Ah!
Boom!
Tara, tara!
Barangay!
Barangay!
Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay!
Barangay!
Barangay! Magkwentong barangay!
Magkwentong barangay! Hey!
Uh, belated happy birthday kay Apple, galing kay Aleli ng P B B. At hi din kay Mitch ng Standout Salon. At sa lahat po ng mga taga Standout Salon. Hi sa inyo dyan. At sa mga customer, hi!
Mga taga Toby Pharma, nakikinig sa atin si Ma'am Leanne Mavic, mga medrep at clinic, ano, clinic, clinician. Maraming maraming salamat sa inyo. Ah, uh, yung tumatawag sa akin, mamaya-maya ng konti lang. Tol, mamaya ka tumawag.
Hmm.
Magsasalita pa ako eh. Ha?
Hi, hi din nga pala kay Myrus.
Ay, talaga?
Nakikinig si Myris ngayon.
Papabati si Myrus.
Oy, si
Ayan, salamat, salamat.
Hi.
Myros nakikinig. Oy, last time, ginamit yung, na, yung song mo sa Naknak, ha.
Hmm.
In fairness, parang, parang tayo lang.
Pusong Lito.
Parang <laughs> tayo lang.
Kausap ko kagabi, eh, kwento niya kung paano nga ba yung, post, ay, yung Pusong Lito na yun.
Ang
Paano?
Aba.
puso ko'y nalilito,
Siya, kasi siya yung nag-compose nun eh.
Aba. Alright, salamat.
nalilito.
Sama-sama tayo hanggang alauna ng hapon. More pickups. Kasama niyo pa rin ang mga boy pickups.
Naman.
Si Papa Tolits.
At si Papa Baldo, ay! Oy! Oy!
At syempre,
At narito naman ang aming girl pickup girl.
<laughs>
si Neneng Bell. <laughs>
Oy!
Kaming tatlo ang The
Kwento
Nakwento Tara,
KWENTOTEROS.
Teros,
Ulala,
Sulala!
ulala!
tugstugan na tawanan, tuloy-tuloy lang dito sa Barangay L S ninety-seven point one.
Tugstugan na!